Everyone! Welcome back po sa ating channel. Yan guys, sorry kung nagulat kayo sa itsura ko kasi nag-film ako guys ng Arabic makeup look. Yan, katatapos ko lang. So, isunod na agad natin to habang nakaayos ako kasi minsan lang talaga ako mag-ayos kung napapanood niyo yung mga video ko. So, yun na nga guys, ano mo problema ka ba kung bakit konti lang yung pilik mata mo dyan, kung manipis na siya, hindi na siya ganoon kalago before. So, isa yan sa mga dahilan ng pagpapa-eyelash extension natin. Yan, isa rin yan sa nakakatanggal. At problema ka din ba kung paano tutubo ng makapal lang yung kilay guys? So, tiyaga lang tayo. Ito na guys, hindi ko na patatagalin pa. Kailangan natin ng castor oil. Yan, meron ako dito. Tapos kung wala kayo nito, pwede kayong gumamit ng Vaseline or ng aloe vera gel. Effective yan guys. So, ilalagay nyo siya every time na matutulog kayo. I-apply nyo siya guys. May oh, yan. So, i-apply nyo siya guys bago kayo matulog. Ayan. Ganyan yan guys. Tapos, i-apply nyo lang siya every time. Two times a day to guys. Pwede sa umaga at sa, sa gabi. So, kung may pasok kayo or may trabaho kayo sa umaga, pwede i-apply nyo muna si castor oil or si Vaseline or si aloe vera gel. Tapos, patuyuin nyo lang siya at kung huwag muna kayong mag-mascara. Pero guys, pwede rin naman siyang lagyan ng mascara. Ipatong nyo lang siya. Pero make sure na patutuyuin nyo muna siya. And after that, sa hapon, tanggalin nyo na and mag-apply ulit kayo. Depende sa inyo kung gaano kayo kasipag mag-a-apply. Nakakatulong din to sa pagpapatubo ng buhok natin sa, dito sa kilay kung gusto nyo kumapal. Yung sa pilik mata din natin, kayang-kaya nyo patubuin yung basta tiyaga lang. Maganda rin yung aloe vera gel, guys. Pwede rin siya. Actually, marami. Petroleum jelly, aloe vera, castor oil, Vaseline. Yun na nga yun. So, yung tatlong products na yun ay talagang makakatulong po sa inyo. So, kung wala kayong mga ganitong um, brushes, yung mga empty mascara nyo, yung wala na talaga, linisin nyo lang siya. Kung, kasi di ba mascara yung mahirap linisin, lagyan nyo lang siya ng oil, tas i-rub nyo lang siya hanggang mawala yung um, product ng mascara doon sa ating brush. Tapos pwede nyo nang gamitin yun. I-apply nyo lang siya sa aloe vera gel. Example, ito rin yung aloe vera gel. Apply nyo lang siya upward motion, guys. Tapos ganun rin sa baba, lagyan nyo at lagyan nyo na rin yung kilay nyo kung kailangan din lagyan at kung wala din siyang buhok. Sigurado ako makikita nyo yung resulta niya within one month kasi talagang tiyaga yan, buhok yan eh. Makikita nyo unti-unti na siyang tumutubo at iwasan nyo munang maglagay ng mga fake eyelashes or magla- mag eyelash extension. Hayaan nyo munang makahinga yung ano yung dyan, pilik mata at yung eyebrow nyo din. So, kailangan alam naman natin na kilay is life, di ba? So, ito mga products na to, sana makatulong sa inyo. At balitaan nyo ako guys kung nagawa nyo na. Pasensya na po, may maingay dito sa aking tabi. At kung gusto nyo guys mapanood ang aking ginawang Arabic makeup look, nandyan po yung video ko sa baba. At ihintayin ko kayo doon. Bye! Thank you for watching guys. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe on my channel. And see you on my next video. God bless po. Bye!